Hmm. Ganito na.
Ano, ilatag mo sa Latag mo doon.
Oh, dire.
Tinatayang limampung gramo na hinihinalang shabu ang nasamsam sa ikinasang drug buy bust operation ng mga operatiba ng P N P D E G S O U ten sa Barangay Macabalan, Cagayan de Oro City.
Bilangin mo muna, sir, ilan yan? Bilangin mo muna.
Kinilala ang drug suspect na si alias Migo, tatlumpu't limang taong gulang, na isang high value individual.
Ganito na.
Ano, ilatag mo sa Latag mo doon, latag.
Oh, dire. Bilangin mo muna, sir, ilan yan?
Sa ikinasang drug buy bust operation ng mga operatiba ng P N P D E G S O U ten ay nagresulta sa matagumpay na pagkakadakip sa suspect at pagkakakumpiska ng limampung gramo na hinihinalang shabu na may standard drug price na three hundred forty thousand pesos.
Out of those one hundred eighty plus nga drug personality nga gihatag kanato, uh, medyo karon among gi-delist ang uban, no, kay ang uban nangadakpan na.
Hmm. Hmm.
So aduna na nay nabilin nga mga more or less mga eighty.
Uy. Hmm.
So out of those eighty naay under karon sa atong community based nga uh, kining sa BADAC na to nga program.
Hmm. Hmm.
So uh, naay mga thirty-six.
Hmm.
So more or less kung kining uban mga dakpan na, kung ato kining makuha ang uban tanan sama niini karon uh, makada.
Hmm.
Nahaharap ngayon ang high value individual na suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula dito sa Police Regional Office ten, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolman Joshua Fajardo. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.